Tagal na tayo hindi naging scorer ah. Ayan.
Kaya manood po kayo lagi dito. Dito po ang tunay na basketball.
Yun oh. Ah, lupit, lupit. Buka! Kamusta guys? Magandang umaga. Welcome back sa AndreaJej T V. For today's video guys, gagawa tayo ng vlog um, ngayong linggo. And um, yeah, papakita ko ulit sa inyo ang walang kamatayang basketball. <laughs> So alam niyo naman guys, passion natin is yung basketball. So uh, currently papunta na tayo sa Glenview ngayon. And this is our fourth game sa season two na liga. Team E, let's go! <laughs> So yan, recap lang guys, last um, week, tama ba? Yeah, last week or last vlog, um, naglaro kami ng basketball. Um, nung game namin na yon, nung linggo, which is magandang game. And um, sadly natalo kami kasi um, I think four lang kami naglaro. So kailangan pa namin humiram ng isang player from the other teams, pero kailangan pumili ng kalaban namin kung sino yung kakampi sa amin. Pero ngayon I think kompleto ata kami. So tingnan natin. Um, currently ang record namin is two one. I think nasa second place, nasa second rank kami ngayon. So tingnan natin kung um, anong kakalabasan ng game ngayon araw na to. And at the same time, eh, sasama ko na rin sa vlog. Um, pagpunta namin mamaya, punta ulit kami sa Blackwell. So ngayon, um, I think magbo-boating ulit kami, pero mas much more earlier. At the same time, dadalhin ko yung paddleboard ko ngayon. Um, magpa-paddleboard ako. Gusto ko i-try yung paddleboarding din sa, sa uh, Blackwell Lake. Watch out lang sa buong ano, um, gagawin natin ngayong araw na to. And ayan, um, see you later. Update na lang later. See you dun sa court. Bye! Ayun guys, nandito na ulit tayo sa Glenview. Ayan yung Glenview Park District. So ayan siya guys. Um, magandang park district to guys, na isa sa mga magandang park district na napuntahan ko, na paglaruan ko. So, so malaking park district siya guys. So maganda, maganda dito sa Glenview. So ayan, um, six forty-five or six fifty-five yung game namin. So um, Um, baka highlights na lang ulit mga mapakita ko. Hindi ko alam kung makapag-vlog pa ako sa loob ng court. So, ayan. Um, see you na lang later. Bye!
Two hours later.
Ayan guys, talo kami nung first game. Uh, two two na kami. So, ayan. Ipag-usapan na natin later. Pero ngayon, second game. Um, di ko alam kung anong team yan. Pero team ni Mike saka team ni Dennis yung naglalaban. Yan. Ito yung malupit nating scorer, oh. Ay, tagal-tagal na din, ah. Well, ah. Tagal na tayo hindi naging scorer, ah. Tayo na, lupit talaga. Talagang committee pa rin yan, si Maru. <laughs> three one, three one na sila. One of the clutch. <laughs> Clutch player. Ayan. Ito si Kuya Bill.
Oh, dito tayo.
Ayan, long time no see, ah.
Uh, sa mga K B L, mga kabayan ko.
<laughs> Ayan.
Yeah, manood po kayo lagi dito. Dito po ang tunay na basketball.
Yun, oh. Ah, lupit, lupit. Pwede to, pwede. <laughs> Malupit. Pwede promoter ni Kuya Billy. Alright. Thank you. And guys, ganda ng laban, oh. Ayan. And yung referee namin isa, shout out, Sir Paul Guerrero. Isa sa ex-P B A player na ano, hindi siya nakasali guys, pero ano, nagre-referee siya sa amin. Ayan. So, ayan, ganda ng laban. I think uh, dalawa lang lamang nung itim. Nice, Bill! Ayan si Kuya Billy, nag-shoutout sa atin kanina. <laughs> Nakashoot. Let's go! Luka! Hey, wala talaga. Isa pa, isa pa. Abangan, guys, abangan natin yan ha. Si Luka. Luka, Luka! Luka! Ay, Luka! Hey! Sayang! Isa pa! Oh! <laughs> Sayang, good game guys, good game. Ganda ng mga laro. Let's go. So what's up guys? Ayun, pauwi na ako. So ayan, nagpa-enjoy pa ng kwentuhan saka um, panonood nung um, second game. Ganda din ng laban kung nakita nyo nga dun sa last video or sa last clip. Ayun, uh, pauwi na ako guys. Um, so ayun guys, uh, update na lang namin kayo later. Update ko kayo later. Um, kasi sasama ko na rin to sa vlog pagka-uwi namin o pagka-uwi ko at think uh, two or three P M pupunta kami na sa Blackwell and magpa-paddleboard saka mag-boating. Uh, So yeah, enjoy natin yung summer guys hanggat kaya or hanggat maaari, and ma-enjoy yung weekend kasama ng family kasi yun nga, um, work-life balance. Last night nag ano kami, nag um, after nung game ko nung sa game sa ano sa Rising P H, nagbilyar kami ni Andrea sa ano sa sa baba. So ayun, talo ako, alam ko kasi yun yung pinakahilig niya talaga eh. So ayun, yun yung sinasabi ko guys, gawin niyo lang yung gusto niyo gawin, bonding yung mag-asawa ng family niyo. And nung night nga nanood kami ng anime. So may pinapanood kaming anime, Your Lie in April. So nakaka three episodes na kami guys. And um, gumawa din kami ng vlog ni Andrea. So abangan niyo yun guys. Um, uh, sit down vlog siya. Uh, may topic kami na diniscuss. So abangan niyo din yun. So yeah, ang saya. Saya ng weekend. Pahinga. At the same time, gawin yung mga gustong gawin. Hindi yung um, pagod ka nga ng work, nagpahinga ka naman din ng buong weekend. So para sa akin, hindi work-life balance yun eh. So uh, maganda yung parang work, rest, and then do your activities na kung ano yung mga activities na gusto nyong gawin, bonding nyo ng family nyo, and kung ano yung nagpapasaya sa inyo. So ayun guys, so update ko na lang kayo later guys. See ya, bye! Ayan guys, um, currently nagpapa-car wash kami, kung makikita nyo.
Init, guys!
Ang init. So currently alas tres na. And yeah, pupunta pa rin kami dun sa Blackwell Forest Preserve. And yeah, itatry namin, um, mag, mag, mag naman siya, magbo-boating again, pero itatry ko yung paddleboard. So ayos na yung nasa likod, ayun yung, kung nakikita niyo yung green na yon. Yan, yan yung sa paddleboard ko. So ayan, uh, magpa-paddleboard kami. Mga alas kwatro siguro, sakto lang yun, hindi na masyado mainit. And yeah, magchi-chill sa lake. In-update ko lang kayo and update ko rin kayo once na uh, papunta na kami doon or pagdating namin doon. See you later. So what's up guys? Ayan, so on the way na kami ngayon papunta doon sa Blackwell Forest Preserve. And um, uh, na-clear na namin si Groot. Ayan, nataas na namin puan. Andun yung paddleboard namin. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, uh, parang napakita ko na ata kanina yun. <laughs> So ayan, um, papunta na kami ngayon doon. And yan, um, magsiset up tapos update ko kayo later pagdating doon. So, peace!
Ayan guys, nandito na tayo sa Blackwell Lake. Ang daming tao guys, so kung makikita nyo. Um, summer, ayan, sarap. Hindi tulad nung huling punta namin last week, di ba, uh, uh, umuulan. Pero ayan, tingnan nyo, ang daming nagbo-boating, oh. Ayan. Yun. So, uh, nakita nyo na ata ito, na-discuss ko na hanggang doon pa yung lake na yan, eh, papunta doon. Tapos ayan, may mga nagkakayak, paddleboard, pontoon. Tapos hanggang doon pa yun doon. So, ayan, uh, update na lang later. Uh, set up lang namin ni Andrea yung ano namin, boat namin. Ito. So, ito yung paddleboard ko dito. Ayan. Ito yung sa boat. So, nakita nyo na kung paano i-set up yung boat. So, uh, ito time lapse na lang ulit namin. See you later. Bye! And ayun guys, natapos din natin. So, I think we only, um, gano'ng katagal? Siguro mga ten minutes, right? So, ten minutes setup yung um, ginawa namin para sa paddleboard and dun sa rubber boat ni Andrea. So, ayan. So, ano ba ang paddleboard? So, ang paddleboarding guys, yun yung ano, um, different sa kayak and uh, canoeing kasi ang paddleboard is nakatayo ka. So, standing paddleboard siya. Um, so, parang surfboard yung itsura niyan or slash kayak. So, wala kang upuan dyan. So, ang gagawin mo lang is magpa-paddle ka left and right and then um, nakatayo. So, pag uh, magsiset up ka ng paddleboard, um, kailangan mo yung length ng ano mo, ng paddle mo is within the reach like that, yung level. So, kung makikita nyo, um, um, I think may mga measuring dito. So, pwede mo siyang i-set up kung ano yung setup na height mo. So, para at least level lang yung ano mo, yung, yung hawakan mo ng, ng, ng sagwan. And then, sakto yung pagpaddle mo, kawal, kaliwat kanan. So, hindi yung parang malawak tapos i, uh, ano mo, i parang isasagwan mo ng isasagwan. Kasi nakatayo ka nga eh. So, nakakangawit yon. At the same time, hindi efficient yung um, pagsa, magiging uh, pagsasagwan mo. And, ayan. So, yung gamit ko kasi, ano to, pang kayak na sagwan. Kasi, yung paddleboard ko is three in one siya. So, pwede siyang kayak, pwede siyang paddleboard.
Two on one pala. Two in one. So, uh, pwede siyang kayak, pwede siyang paddleboard. And sa akin ngayon, ang gagawin ko is kayak. Kasi I think dito sa lake na to, hindi pwede mag-swimming. Pwede ka lang mag, um, kayaking, canoeing, boating. So, pagka nag-paddleboard ka kasi may possibility na malaglag ka, <laughs> ma-off balance ka kasi mahirap mag-paddleboard guys. Um, malaglag ka sa, sa lake and yeah, eh, ayoko naman maligo. <laughs> So, ayan, um, kaya kayak yung gagawin natin. So, components ng ating, um, paddleboard yan, may three fins ako. So, depende yan guys. Minsan isa, minsan dalawa. So, sa akin three fins. So, yung fins na yan, um, pampabilis, um, or pangpa, ano, uh, smooth ng maneuver pagdating dun sa lake. And ayan, ayan. So, ito yung sinasabi ko guys. So, may upuan ako na pang kayak. And yeah, so itong ano ko is inflatable. So, nasa twelve to fifteen P S I yung hangin niya. So, meron naman kaming blower kaya ayos. Pero dati talagang minamanual ko siyang pump. So, it will take you like twenty minutes sa pag-pump and para ka rin nag-exercise. So, ayan. I think that's it, guys. Ayan. Ready na kami. So, sila Andrea nasa boat lang. And ako magpa-paddle ako ng, magkakayak ako around. So, ayan. Exercise na rin at the same time, ano, activities. Uh, have fun. So, nag-e-enjoy ako guys pagka nasa bangka ako or nasa ano ako, nasa lake. So, ayan. Update na lang namin kayo later guys. See ya! Ayan guys, nagsisimula na tayo mag-paddle. So, andun sila Andrea. Eh, ewan ko kung makikita niya. Ayun, ang layo na nila. Daya, may motor eh. So, ayan. Um, so, kayak na settings yung sinet up ko. Ayan. Ayan yung paddleboard natin. So, try natin pumunta dun sa gitna. And ayan yung lake. Naikutan natin. Ayan. Ayan, goal natin, punta natin sila. Ayun sila oh. Ayun sila oh. Ayun oh, nagchi-chill dun oh, si Klein Klein oh. So, pupunta namin dun guys. And yeah, um, ayan, medyo malayo sila. Medyo malayo-layo pa na paddleboard ang gagawin natin. Let's go! So ayan guys, naabutan natin sila. So ayan, chill-chill lang tayo dito sa gitna. Ayan. And mamaya baka pumunta ako dun. And then baka pumunta ako doon. Yan, doon. So ayan, um, yeah, update ko na lang kayo later. Enjoy muna. Bye! Yan guys, may parating na boat. Huwag sana tayo bungguin. Ayan. Walang bungguan. Walang bungguan, hal. Uy, uy, uy. Ayan, binunggo tayo guys. So ayan, si Klein Klein. Paano ba? Hindi pwede. Ayan. What's up guys? Claire, Claire.
So ayun guys, medyo pagod na ako mag-paddleboard. So nakiangkas ako <laughs> sa boat ni Andrea. Ayan guys, oh. <laughs> Yeah, it's cool. <laughs> So ayan guys, um, ayan guys, uh, naki hindi madumi yung tubig di. Baka mahulog ka. No.
Dad, have you seen me?
Yeah, I seen you fall and you, you, you come with me. I fall too. Right? Remember the video?
Well, that's because I came with you.
Ah. <laughs> And then if we go, there's a lot of muds here or ano. So ayan guys, um, nakikiangkas tayo ngayon ng paddleboard. Sa paddleboard, and gusto sumakay ni Nini. Tignan natin kung masasakay natin siya. Let's go. Claire,
Do I feel bad? I don't know. Oh, hi.
what's up? Relaxing.
Yeah.
Yan ah. <laughs> Eating by the lake.
Merienda time guys. Mm.
Yan. May baon pala kami, guys. Ayan yung baon namin.
Pagod ka na mag-paddleboard.
Yan.
Merienda muna.
<laughs> Kumakain ng merienda.
Walang Nutella, Hal?
Hindi ko din alam. Strawberry and bagel. Uy, bawal matulog dyan.
Antok na naman ako eh. Mm.
Nakahawak ka pa.
Siyempre, pagod na ako mag-paddleboard eh.
<laughs> Grabe, oh. Tulog na naman siya, oh.
So ayan guys, ayun. So siguro nakakalahati ko na yung lake uh, sa pag-iikot. Um, meron pa dun, oh, malayo pa yun dun. Tapos meron pa dun, malayo. So ayan, um, current, um, I think ang na-explore ko pa lang is parang yung gitna. Pero yung mga branches niya hindi ko pa napupuntahan. So ayan. So I think dito ko natatapusin yung vlog. Um, thank you again sa pagsama. And ayun, um, hopefully nag-enjoy kayo sa mga video na ginagawa ko. And guys, please support our channel guys. Konti na lang. I think um, eight hundred twenty-six na ata yung subscriber natin. So please, please guys, sana umabot na ng one K para mahit na natin yung goal natin. And yeah, thank you sa mga nagko-comment. Shout out Miss Smith. So nakita ko, um, ganda ng comment niya sa akin. So ito yon. Ayan. So thank you, thank you kasi na-appreciate nyo and na-inspire kayo sa mga uh, videos na ginagawa namin ni Andrea. And syempre, um, sa mga regular supporter natin dyan, Team Perez Family, Team Perez Vlog, Kuyos Family, Tito Bap, um, Ernesto Pogi, saka si Dan Henry. Thank you, thank you guys sa inyong lahat.
So, ayan, thank you. Kaya uh, patuloy pa rin ako gumagawa ng video kasi alam ko may nanonood kahit konti lang. At least um, uh, may napapasaya tayo or may, or may na-inspire tayo or may natutuwa sa mga video na ginagawa natin. So, I think uh, that's it guys. Dito na tatapusin yung vlog. Maraming maraming salamat ulit guys. Please support our channel, AndreaJej T V, and subscribe, subscribe guys. Konti na lang guys. Please, please, please. Ayan. So, ayan. Um, nandun sila Andrea. <laughs> Malayo na naman. So, um, ayun. Maraming salamat and ingat kayo parate. God bless. Bye!